Hello mga ka-farm! Nagbakasyon tayo ngayon sa bukid. Totoo talaga na hahanapin natin si Mother Earth. Nagkita kami ngayon ni Alimukon, isang ibon na mabait at madaling alagaan. Nandito rin si Kusi, mga ka-farm. <laughs> Ayan, si Alimukon mga ka-farm. Tinitingnan niya ako. Napakaganda talaga mga ka-farm. Maamong ibon, ayan. Sumasayaw-sayaw. Ito si Kusi mga ka-farm. Ayan, napakaganda ni Kusi at maliit. Sumasayaw-sayaw siya habang tinitingnan ko. Pangarap ko talaga mga ka-farm na babalik ako sa bukid para magbakasyon at dito manirahan tuwing walang pasok sa trabaho. Someday, somehow, magkakaroon ako ulit ng bahay bakasyonan dito sa bukid. Sa ngayon, nakitira muna ako sa mga ka-farm. Shoutout nga pala sa mga Lariosa family. Maraming salamat po sa inyong kagandahang loob at mainit na pagtanggap niyo sa akin. Medyo may katamaran din ako. Kasi sa mga gawaing bahay, medyo nahiya din ako. Ngayon mga ka-farm, dito tayo, ikot tayo dito. Ipapasyal ko kayo dito sa paligid. Ayan mga ka-farm. <laughs> Nakakatuwa talaga mga ka-farm. Ayan. So makikita niyo ngayon, dito ang bahay ng aking mga alaga. So nagkakaroon na sila ng bahay. Ayan. Oh, hindi pa tapos.
Hi ng manok.
Ayan. Pero at least may matitirhan na sila. Ayan. Ayan, nakita ninyo.
Hello, hello, hello.
Ayan, nandyan sa loob, oh. Okay.
Ayan, si Inday Puti.
Nandyan si Inday Puti at si Kuya Sonoy.
Ayan. Hello, hello.
Ayan siya.
Hello.
Di ba mga ka-farm?
Hello. Ayan na, si Dudong Sunoy.
So, tingnan nyo. Ayan.
Hello, ayan na, si Kibol.
Di ba?
At saka si Kuya Sunoy.
Si Manoy Sonoy yan.
Ay, si Manong Sunoy pala yun.
Oh, kasama ko yan sila dito.
Hello, Manoy.
So, ayan na naman si Manang Itim. So, ayan si Manang Itim.
Hello.
So, ayan. Hindi naman pwede mga ka-farm na walang mag-aalaga sa mga alaga ko habang wala ako.
Power. Ang <laughs>
So, andyan siya. Oh, di ba?
Ayan.
Oh, may nag-aalaga din.
Manukan.
May katuwang ako sa pag-aalaga ng aking mga alagang manok. Yan.
Oh, ayan ang paligid mga ka-farm. Napakasarap talaga dito sa bukid mga ka-farm. Matiwasay. Ayan, tahimik. Ayan, tingnan nyo. Oh, ayan. Yan ang paligid mga ka-farm. Nililinisan pa yan siya. Shout out nga pala sa lahat ng mga viewers, mga subscribers.
Daming lamok.
Shout out sa lahat, lalong-lalo na sa aking mga estudyante ng Valdomar National High School.
Na mag
Shout out sa inyo. Ayan. Yeah. Hello, yan si Puti. Ayan, si Junior Sono yan siya. Ayan. Ayun, nasa labas na si Manoy Sonoy. Tapang yan. <laughs> Yan mga ka-farm. Diba mga ka-farm? Nakakatuwa. Oh. Yan sila ang nagbibigay sa akin.
Sige bato.
Yan. Oh. Ayan. Ayan yung model ko mga ka-farm. <laughs> Pogi, diba? So, ayan siya ang nag-aalaga ng aking mga alagang manok.
Isa asa na butang.
Yan. Hindi naman kasi pwede mga ka-farm na walang tutulong sa akin para magparami ng aking mga alagang manok. So, ayan siya. So, yan, inaalagaan niya at tinitrain din niya yung mga manok ko. Yan. Yun, may bahay na.
Sig makaibot lang.
Oh, maayos na sila mga ka-farm. Maayos na ang kinalalagyan ng aking mga alaga. O, di ba masaya na sila. <laughs> Yan talaga mga ka-farm.
Ha?
Kailangan talaga may katuwang ka sa pag-aalaga ng mga manok.
Oh, kay wa na ano. Wala na adto sa ilang lawas na ilang pagkaon kay panagsara pagkaon.
Yan.
Ang gwapo.
Yan ang model ko mga ka-farm. Tingnan niyo.
Ang gabas, bisa na na.
Diba?
Ah, kasaba nimo.
Ah, ayan si Puti.
Ay, abot las.
Naglilinis kami dito mga ka-farm sa paligid.
Kani.
Nililinisan namin para maayos ang paggalaw ng mga alaga.
Oh, nang lagom na gud iyang papa.
Sana maparami namin yung mga alaga namin. Tapang yan kasi, oh yan, mga matatapang yan.
Kani, pangkuan pa ni di na.
Tapang yan sila. Shout out sa mga mahilig mag-alaga ng mga manok. Ayan, subaybayan nyo ang aking mga videos kasi marami akong ipapakita na mga videos dito kung paano magparami at mag-alaga ng mga manok.
Shadow. Shadow.
Mga pangsabong at saka pang ulam at mga pangnegosyo. Yan lang mga ka-farm, maglagay, magawa ng mga manok. Yan. Luwang ang paligid. Ginhawa.
Ha?
Yan yung mga tali.
Wait lang. Napa kayo dauban?
Marami na yan sila dyan. O, diba? Nag-aantay lang yan. Yan, galing. Kaya mga ka-farm, Maganda talaga sa bukid mga ka-farm. Ginhawa. Marami kang pwedeng magawa. So, ayan. Alam niyo kung anong lahi niyan mga ka-farm, yung mga alaga ko. Hybrid na kasi yan. May halo na rasa at saka shamo. Kaya ganyan ang itsura. Mahaba yung leeg. Tsaka mahaba yung paa. So yan ang mga alaga. Mga crossbreed na sila. Yan. Hindi yan sila umaalis dyan. Kaya lang binabantayan ko mga ka-farm kasi may mga uwak din na pumapasyal dyan. Crow. May crow. Ayan mga ka-farm, si Puti. Shout out sa mga kaibigan ko, sa mga co-teachers ko, shout out sa inyong lahat. Kumusta na ang bakasyon natin? Ayan, dito ako mga ka-farm. Naglilinis ako sa paligid.
Ay, wala na.
Maraming nangangagat. Ay nako. Nakagat yung legs ko. Ayan. Nilinisan ko yung paligid mga ka-farm. Ayan sila. Yun ang bahay nila. Ganyan sa bukid mga ka-farm. Marami kang pwedeng magawa. Ayan. Yan ang project ko ngayon. Ang magparami sa mga alaga kong manok. So, kulang pa kasi ng pang-finance. So, yan muna. Pangsamantala, yan lang muna. Yan, simple lang muna.
So, pasensya na talaga kayo mga ka-farm. Yan lang muna ang makakaya namin sa ngayon.
Diyan ang garden ka-farm.
Tsaka, hindi lang naman kasi manok yung inaalagaan namin. Marami pa. Isa na dyan. Yan.